Madalas nating naririnig o nababasa ang hepatitis. Alam mo ba na ito ay nasa top two ng infectious diseases na nagdudulot ng pagkasawi globally? And, sad to say, isa ang ating bansa sa may mataas na bilang ng cases nito. Kaya naman, to help spread awareness, pag-uusapan natin ngayon ang isa sa pinaka-common na uri nito, ang hepatitis A. Mga importanteng bagay na dapat malaman, gaya ng kung paano nagkakaroon nito, saan makukuha, mga sintomas, mga bagay na pwedeng gawin para ito ay maiwasan, gaya ng pagkain na dapat kainin para maging healthy ang liver. Gagaling pa ba kapag nagkaroon nito o forever na? Ang hepatitis ay inflammation ng atay, labis na pag-inom ng alak, injury, reaction ng katawan sa bakterya o virus. Ang mga ito ay ilan lamang sa maraming dahilan ng pagkakaroon ng hepatitis. Mayroong iba't ibang uri ang hepatitis. Depende yan sa kung ano yung nagdulot nito. Ang five most common type nito ay ang hepatitis A, B, C, D, at E. Ang hepatitis A na ating pag-uusapan ngayon ang pinakamabilis kumalat. Gayunpaman, ito rin ang masasabi natin na pinaka-mild sa lahat dahil hindi ito nagdudulot ng malalang damage sa atay kumpara sa ibang uri ng hepatitis. Ang hepatitis A ay hindi nakukuha o naipapasa through sneezing or coughing or casual contact. Nakakapasok ito sa isang katawan kapag ang isang tao ay nakakain ng pagkain o inumin na contaminated ng dumi ng isang tao na mayroong hepatitis A virus. For example, sa isang bahay, pwede itong kumalat sa lahat ng nakatira doon kapag yung nagluluto ng pagkain ay mayroong hepatitis A virus. Tapos, nakalimutan niyang maghugas ng kamay habang nagluluto or nagpe-prepare ng table. Maaari rin makuha ang hepatitis A virus kapag kumain ka ng shellfish or pagkain na nakuha mula sa contaminated o maruming tubig. Usually, fourteen to twenty-eight days after ma-infect ng virus, lumalabas ang ilan sa mga sintomas nito, katulad ng mga sumusunod.
Lagnat na madalas mababa lang. Nakakaramdam ng panghihina, joint pain, rashes, swelling o pamamaga. Ang iba ay nakakaranas din ng ubo, nawawala ng ganang kumain, nakakaranas ng diarrhea, pakiramdam na nasusuka palagi, may kirot sa tiyan, usually sa bandang itaas sa ilalim ng iyong ribs. Mayroong dark colored urine at light stool color naman. Ang malalang sintomas ng hepatitis A virus ay paninilaw ng balat o yung tinatawag na jaundice. Mapapansin din ito sa mata. May pagbabago ng personality or behavior. Example, nagiging biglang irritable at parang disoriented ang isang tao. High risk ang mga hindi nabigyan ng bakuna for hepatitis A. Hindi malinis sa paligid at katawan. Nagkaroon ng hepatitis noon. Walang sapat o walang supply ng malinis na tubig. Mayroong kasama sa bahay na infected ng hepatitis virus, kahit na anong type. Mahilig kumain sa labas. Madalas pumupunta sa isang lugar o bansa na mayroong mataas na kaso ng hepatitis virus, tapos walang immunization o vaccine. Ang hepatitis A virus ay walang specific treatment or antibiotic unless ang tao na nagkaroon nito ay mayroong ibang health conditions or problems, gaya ng may suppressed immune system. Ang treatment para sa may sakit ay nakafocus sa pagkontrol ng sintomas na nararanasan ng isang pasyente. Halimbawa, kung may labis na kirot ng tiyan o pagsusuka, bibigyan ito ng doktor ng gamot para mawala o makontrol ang kirot ng tiyan at pagsusuka ng may sakit. Halos lahat na nagkakaroon ng hepatitis A virus ay totally gumagaling at madalas nagkakaroon ng lifetime immunity. Nakaka-recover ang mga ito within three to six months. Hepatitis A vaccination. Ang immunization ang pinaka-effective na paraan para malabanan at maiwasan ang pagkakaroon ng hepatitis A virus. Recommended ito sa lahat, lalo na sa mga adults na mataas ang tsansa na magkaroon nito, katulad ng mga nagta-travel madalas sa mga lugar na may hepatitis A, mga healthcare workers at ang mga food handlers. Immunoglobulin. Ito ay isang injection ng antibody within two weeks after ng exposure o nagkaroon ng exposure ang isang tao sa mayroong hepatitis A virus. Ibinibigay rin ito sa may mga allergic reaction o hindi hiyang sa vaccine ng hepatitis A.
Pwedeng-pwedeng makipag-ugnayan or magtanong sa inyong doctor or health center sa inyong barangay para sa ilang katanungan. Madalas rin na may mga available vaccine at libre pa ito sa ating health centers. Hugasan ng mabuti ang mga prutas at gulay. Iwasan na bumili ng nabalatan na na prutas o gulay sa palengke. Mas safe kung ikaw na mismo ang magbabalat at maglilinis nito. Hangga't maaari, huwag nang kumain ng hilaw or undercooked meat and fish. Maging maingat sa pagpili ng mga pagkain at inumin na kakainan. Hindi naman masamang kumain ng mga street foods. Ngunit, kailangan mo ding mag-ingat. Pwede mong i-check ang paligid or yung nagtitinda or nagluluto kung malinis ba ang kanilang pagpe-prepare ng pagkain. Madalas na paghugas ng kamay, especially pagkatapos gumamit ng banyo or magpalit ng diaper, bago mag-prepare ng pagkain o bago kumain. At nandito na ang mga best na pagkain para maging healthy at maprotektahan ang ating liver. Natural foods. Natural, walang halong chemical. Gaya ng mga whole wheat, brown rice, nandyan ang mga gulay kagaya ng carrots, broccoli, lettuce, legumes at marami pang iba. Importante na ang mga natural foods na ito ay kasama everyday sa pagkain para sa healthy and balanced diet. Fatty fish, rich in omega three fatty acids. Ito ang good fats na tumutulong para mabawasan ang pamamaga or inflammation, especially sa ating atay. Inaalis nito ang pamumuo ng excess fats at na-maintain ang enzyme levels sa ating liver. Berries. Kumakain ka ba ng blueberries, raspberries, and cranberries? Mayroon itong mga antioxidants na polyphenols. Very helpful protection para sa liver damage. Ouch. Grapes. Ang compound sa balat at buto ng grapes ay nakitaan na nakakabawas ng mga malalang sintomas ng sakit sa atay, gaya ng liver enlargement, inflammation, at pamumuo ng fats o taba sa atay. Suha. Alam mo ba na ang suha na ito na napakasarap ay mayroong two main antioxidants, ang naringin at naringenin. Effective at mainam na nagpo-protect sa ating liver laban sa mga injury sa pamamagitan ng pagbabawas nito ng pamamaga ng liver at pinaprotektahan nito ang liver cells. Bawang. Sa ilang randomized clinical study na ginawa, ang mga nag-take ng eight hundred milligrams ng garlic powder sa loob ng fifteen weeks ay nakitaan ng malaking improvement sa kanilang liver na mayroong fat build-ups. Ang pagkain ng hilaw na garlic ay nakitaan rin na nakakatulong para mapababa ang pagkakaroon ng liver cancer.
Coffee. Good news para sa mga coffee lovers. Sa mga pag-aaral na ginawa noon, nakita na lahat ng uri ng coffee ay nakakababa ng tsansa sa pagkakaroon ng liver disease. Ngunit, yung pinaka may malaking effect sa mga ito ay ang ground decaf coffee. Paalala lamang, ang labis o maraming pag-inom ng kape sa isang araw ay hindi din maganda sa kalusugan. So, limit your intake. Beetroot juice. Familiar ka ba sa beetroot? Ito ay very helpful at source ng nitrates and antioxidants na tinatawag na betalain. Nakakatulong ito para mabawasan ang oxidative damage at pamamaga ng liver. Nuts. Mahilig ka ba dito? Ito ay mayaman sa iba't ibang mahalagang nutrients na kailangan ng ating katawan. Naglalaman ito ng healthy fats, antioxidants, vitamin E, at iba't ibang beneficial plant compounds. Narito naman ang mga pagkain na kailangan mong bawasan o iwasan. Ang mga pagkain na ito ay mahirap i-digest ng liver at mas nakakadagdag damage o panghihina ng atay. Hangga't maaari, iwasan ang pag-inom ng mga gamot na nakakaapekto sa atay gaya ng mga gamot sa kirot. Uminom ng maraming tubig. Okay rin ang fruit juices at gatas. Ito ay mahalaga para maiwasan ang dehydration, lalo na kung nakakaranas ng pagsusuka at diarrhea ang tao na may sakit. Ilista at sabihin sa iyong doktor ang lahat ng gamot na iyong iniinom, over-the-counter man iyan or prescribed man ito, kagaya ng vitamins, herbal meds at juices at marami pang iba. Magpatingin agad sa isang doktor kung sa tingin mo may nararamdaman kang kakaiba gaya ng mga sintomas ng hepatitis A virus na aking nabanggit kanina. Thank you for watching, praying for everyone's safety and wellness. Hanggang sa muli!